Sa Pilipinas, maraming radyo, pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1 DYRI Iloilo, number 1 DXDC Davao, number 1 DXRC Zamboanga, number 1 DXCC Cagayan de Oro, number 1 DYHB Bacolod, number 1 sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan. Sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number one RMN. Pinakamaraming nakikinig RMN. Pinakamaraming natutulungan RMN. Pinakamaraming advertisers RMN. Pinakamaraming number one. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawaya, Legaspi, Masbate, Ormoc, Iguerao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number one is the talk R M o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan, tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa Tulumanon nga muayag, mubatbat og mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoan, Silbert Dunduyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay so, alas 6.30 imedya, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2 imedya, ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niyan ang sabang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban ka po niining ubus ninyong alagad sa tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas. Okay, Ato nagiyong eleksyon og humana, no human itong atong eleksyon pero wa pa mahuman og atibawas jud diha sa pag no sa mga buto, sa mga kandidato og wala pa maideklara og kinsang yun ang mga mananaug sa atong eleksyon o medyo maayo ang atong napaminaw no sa atong pag-obserba sa atong eleksyon kay wala yung kaayo na dungog nato nga kana bang mga dili maayo hmm. nga dagway sa atong pagbuto o pahigayon sa mga eleksyon atong nabantayan nga ang problema murara og kanang sa machine nga naay murag muungot muhang pero mauli ang report Dena ay mga dapit nga nag-brown out, pero umbalik na po. na kaandam yun pag-ayo ang atong nga uh, kumilik. Kaya kung mapalong ang kurente, naaamang po yung baterya. Ang mga machine mo nang dili regyod ma chana, mahunong ang atong eleksyon mo na nga pasalamatan nato ang Dios no nga medyo nakapangandam kita o wa pa gyud na dungog nga medyo kanang dunay mga harassment ambot ka nasiguro sa uban pero wala ka iko ka banday di modo sa ato lang na bandayan medyo maayo gyud ang dagan sa atong eleksyon ug unta pod karon kay ga, ga ihap naman unya naa naman gyud murag masense na to nga dumadaog ang ato na pong andamon ani ang ato mga pagbati tagsa-tagsa. Labi na sa atong mga kandidato. kay na amang na amang mapildi. Unya atong hisgutan po kini bang atong paghukom sa kung kinsa mang ang mananaog, dayon dili mang ta, dili tanan murag makadawat. No? Labi na kung ang makadaog, muragdili dili ta ganahan sa iyang sistema sa politika. Kailahi pod ang atong baruganan unya unsa may maayo nato nga himuon aning uh, reaksyon ba no kung mudaog ang usaka ka politiko o kandidato nga wala nato magustuhi no ang ato lang no ang akong akong isugyot ninyo dili gyud mo mo, mo irog ning atong sistema sa politika no sa atong pangguberno? kun dili bata ta mutahod og unsa may mahukman but na koy ipasabot kung bisan kinsa nga maoy mahimong mananaog o makadaog sa atong eleksyon karon kinahanglan ato gyung tahoron bisan pag dili ta kaangay sa atong kaugalingon ba dili ta sa iyang kana bang iyang pagkasiya nga modumala nga naman kay kanigun atong eleksyon ato guning gibutuhan oh so Musugut tag sa dili kung kinsay atong gipadaog ato gyung tahuron, <laughs> di ba oh ato gyung tahuron kay demokrasya Yang nya mo gyunay sistema na to pagpili og leader kung kinsay gyung makadaog dia sa boto asya gyud moy atong labaw ...og mutahod gyud ta paras gud an agong kwan kana ganing dia sa atong siya sa military na to di ba na may uh, kana galing mga pulong nga badungog na to dia sa mga leaders military nga ila gyud nang gitamdan obey first before you complain di ba unsa may essence ana usay may ingon tang abi ah, pato yung sundon Well, authority, no? Kini bang concept sa authority bisan diha gud sa atong simbahan. Ingon e ani mangyuning pagpadagan no, og usa ka kana bang grupo bisan pag simbahan, tagaan mo na kog example. Na limot lang ko sa mga characters, pero akong ah, nakuha gyud ang value bang nang nakapamalandong kog ingon e ani nga kung kinsa gali mo dumala, kinsa gyuy mahimong pangulo nato diha mutahod kita. Bisan pag dili ta kaangay sa batasan. No, atong e example sa atong simbahan mismo. Di ba sa atong simbahan, ang atong mga kaparian, dili man magparehas o batasan? Di ganun Na ay murag ganahan ta, nga pare, na po hirag di ta ganahan, kaya di ta ganahan sa batasan. Hmm. Pero I tell you, na atoy usa ka uh, na deklara nga santos di lang sa ko maghingalan kay malimot ko dili kay mga usalang mga duha o tulo nga nabasa na ko sa kanang libro sa mga santos nga naay mga santos nga na deklara tungod sa ilang pagkama, submissive sa authority oh submissive ba? submissive ba kanang usa man ang submissive kana gang mo pa ilalom ba ta sa atong labaw Hmm. Naa toy usak um, pa re nga dili kayo murag maayo iyang batasan inunta lang strikto pero usa sa iyang parokyano nga na deklara gud to siya gali nga santos very submissive Mu sunod gud siya og unsay mando kyon sa iyang pari bisag ang iyang pari strikto pero wala siya magmind tungod kay iyang pari, may yung gaitag pari, ato gunang amahan niya sa atong simbahan. O may yung amahan, leader gina na to. kini atung kining mga leader ko, di magod magparehas o mga taras. O niya, naamang po ni siya ikanabang balio sa atong pagtuo. Kaya usahay gud, tistingan ta sa Diyos, unsa kalaw mga atong pagtuo. Kung itugot niya nga matagaan tag leader nga medyo stricto, kung maantigo ba tamo pailalom og otoridad. Kay kung mo pa ilalom gali tag otoridad wala may sabmok anak. Bisan pag dili perpekto ang pagdumali sa, sa pari kay tao ra siya. Kung mo pa ilalom ta wala i samok nganu man kay mo pa ilalom man ta. Pero galig mo mo mo, mo, mo rebel meaning kay di man taganahan sa atong pari mo nang mo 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 sana mo, mo rebel di ta dah mandayan magsugod ng sungi di ba? Pero kung mo pa ilalom ta Uh, o oh, inani-inani akong nabantayan sa mga santos nga na nakita na ko ba mo pa ilalom sila kay ang ilang konsep ingon ani kanang akong pare ako man ang amahan sa si pagtuo so kinahanglan mo taho di ko anak karon og dili manggalay na siya maayo nga pagka pare dili na ako magkukom niya ang dios total siya may gatukod nga mahimo na ko na siyang amahan na karon kung mosukol ko niya Well, kung saan mo po yung mahita po? Samok lang. Mm -mm. Well, o okay, ako, maingong ko nga, ah, ang Diyos rin mo sa ilot niya, o kung siya iyang diferensya. Kaya kung ako mo mo, mo, wala. mo, na, mo makig, haway ba ko o ako bang insultuhon ng pariya, sa dia samok man. <laughs> Di ba? Pero ipapasa ipapasadyos na to ng pag, pagdisiplina ba sa itong pari, oh, medyo wala gay samok may tabo kay let god ato mang ipapasa Dios ang pag pag disiplina anang atong pari nga kuan kung duna mangali gud siya dili maayo nga taras di ba ingon e, ana ah uh, ah, uh, medyo naglisod ko unsaon nako pag paabot ba ang mensahe sa inyo ba kay ilawom kay ning akong pamalandong ani no well na karon mo atong mo hisgut sa puta pananglit sa atong kanang political leader no kay na election man ron day na ano man gyud mahimong mananaog unya murara sa trend nakita na nga muraba muraba di panuntas igorado kay wala ba final kana bang sana official gyud nga pagpadaya gyud sa ihap pero nakita na sa trend ron nga murag murdaog ang usa ka leader nga medyo kanang natawag og punisher the punisher No. Uh, ako uh, sa akong theological uh, ni kanang pamalandong kana bang unsa na pag-analyze kung ibase gyud nato sa atong pagtuo gyud nga nga Kristohanon nga aduna ba siya paglambo ba no na ako na maning nahatag ninyo nga sa Biblia kung maghisgot tag sistema sa pangagamhanan sa Biblia atong makita nga For example, sa daang, kasagu- daang kasabutan, ang sistema sa pangagamhanan medyo kana bang uh, gira, no? Kana bang katulad ng akong giingon ninyo bang uh, formula ba, mata sa mata, ngipon sa ngipon, sa dupa patay. No, inana ang pangagamhanan nga gihulagway patay nga kung uh, dunay mo, bato nimo, on po mo. Gani kanang balaod nila sa ilang igpapahulay sa una ang ilang punishment sa mulapas ka sa adlong igpapahulay, batuon ka hantud mamatay. Di ba? Medyo kana bang punish gud. Uh, Gihulagway sa Dios sa daang kasabutan nga ingon ana ang panggobyerno. Pero pag abot sa bagong kasabutan, pag abot ni Kristo, medyo iya nang gigi kuan kanang giyon sana gi gipalambo nga kung bunon kag bato imis bato po imong i, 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 i bato, ibalos pan mo hinoon but sabut kaayos ayo sa pagugma gugma sa to reverse pa <laughs> kay sa daan bunon kag bato bato po imong ibalos di ba kung dauton ka dauton po nimo ingon e na na ang ang sa gihulagway sa daang kasabutan pero pag abot sa uh, bago o oh, sa, sa, bagong kasabutan lahi iyang gi sana gi gipalambo kay kung bunon ko nung kagbato, imbis bato mo imong ibalos basi sa daang kasabutan, lahi man, paan man hinoon, kaayo man hinoon. No? Kana bang gi-explain, no? gi-explain ni San Pablo diha sa Roma Kapitulo 12. No? Roma Kapitulo 12. So, mauna nga kung atong uh, tanahon ang atong Lambok na nga teolohiya sa kristyanismo, makaingon ta nga kining atong murag dumadaog naman yun eh, nga mahimong labaw na turun sa atong nasod, kung mudaog siya, niya, kay nailaman na siya nga the punisher. di ba? The punisher. So makaingon ta, abiritas, murag dili kay mutakdo no, sa lambo kayong teolohiya. Tinood, no? No, sa akong analisa, dili really gyud siya mo takdo gyud sa laom nga paglambo sa teolohiya. Pero nga naman nga mangutana siguro mo nga naman nga ang Dios mo allow og leader nga ingon ana. Oh. Simple ra kay ang rason tungod kay ang ato gong katilingban bisan gali ang atong simbahan naa pa sa era gud nga layo pa ka ito ba. <laughs> nga although ang atong theology galambo pero ang ato gong mga manga binuhatan wala pagalambo manuman kay ang atong mga pamaagi ron mo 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 sana mai mo sana ma, manimilit-pilit pagyud og 11 atong naandan nga unsa na inandan ato di ba <laughs> oh perihas god so tagaan mo nako example although ako na ning na share sa uban nga mga uh, programa nato example kay na Kana galing sa, sa drug train oh pag sugod yun sa simbahan ni Kristo, sugda na niya ang lambo nga teolohiya. Then, gusto na niyang undangan ng unsa tong mga practices, practices sa daan nga uh, katong mga gitawag na itong seremonial. Nasama atong gidili ng pagkaong baboy, isdang walay himbis, kay giisip nga mahugaw. Dayon unsa pa ito, katong, uh, katong tuli, huwag ila sa daan. Then, usbo naman nak ginahinay deres bag ung kasabutan bunyag na mo ipuli anak. oo oo pero dili automatic nga og unsa na gusto ni Kristo nga buhaton dere sa new covenant niya religion dili automatic nga mahimo dayon nganuman kay unsa inaanda nila sa daan mamilit-pilit pa mangyo na sama ato nga sa sa pagsugod ni Kristo sa iyang simbahan hmm. Kay iya namang gusto wag tangon tong old covenant nga naagali giisip nga mahugaw sa pagkaon. Tsama ng baboy, isang uli himbis. Dayon, sa tao pod naapoy tao nga isipong mahugaw. Unsa man, kanang hintil. Kay ang ilang konsep sa una nga, ang limpyo ra kuno nga tao, hudiyo ra. Kung hintil ka, mahugaw ka. suduna so doon na siya pagpihig sa tao o sa pagkaon po, doon na po'y pagpihig. Oh. Pero sa kang Kristo, wala na ipagpihig. Kaya para naman sa tanan, munang sa pagkaon po, tanan, pwede na may mong kanon. Dayon, sa tao, ah, dili na isipong mahugaw ng mga hintil, kaya pwede na sila masakop. Oh. Pero sa pagsugod ni Kristo, ang mga sakop, dili pa kasabot din so. <laughs> Di ba? Mamanggali nga sa pagtudlo ni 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 Kristo ni Pedro nga Pedro katubang kunan aon nga gituntulan jag habol nga naay mga daghang mga mga mananap dito apil nang baboy dang hulimbis giingnan si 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 Pedro nga Pedro oh, kita ka mananap dia oh, sama atong baboy nga kita ni dito siguro kay na may mga mahugaw ingin jag ah, tindog hmm. pag ihaw di ba kisi kisi Pedro anang Pedro nga di ko kay wala ko sugod so magkakaog ah, mahugaw Oh, kay mo naman na ilang nabaw na hibawan sa daan nga nga kasabutan nga dili gi sila magkaon ana unsa may giingon Ginoo ayaw pag-isipa nga mahugaw ang mga butang nga gilimpyuhan sa Dios. Mo hmm. ang ad, ang, ang, ang Adventist ang ilang sabot tao ra kuno may gipasabot ana. Pero sa Katoliko nga pagsabot dili kay tao lang. <laughs> kay ang giingon nito ayaw pag-isipa ang mga butang nga mahugaw ayaw kisipag mahugaw ang mga butang nga gilimpyuhan na sa Diyos. Nasabta ni Pedro sa unahan nga tao ang ipasabot, but pasabot uh, ang hintil pwede na manawat, di na isipong mahugaw. Unya, sa sa Catholic yun nga pagsabot ana, dili kay kana ra nga porsyon. Oh? Kay madalaman na hasta tong mga kalanun, nga wa na ipihigdas kalanon kay ang makahugaw ko, no, matud po ni Kristo dili nang pagkaon isang sang sababa. ang makahugaw ko, no, kanang kinaiya sa nga gikan sulod niya kanang mga kanang iyang bang batasan hmm. Oh, na hinoon dili ta panahon mo eksplikar ana kay taas mo po na kung ayuhon na kung eksplikar now ako lang ning gisulti ninyo nga aduna ba say paglambo pero diha sa paglambo hinay-hinay kay dili man din sabtan din tanan So ingon ani pud kung maghisgot tag pangagamhanan nato. dabi na kay tawhanon atong pangagamhanan, dili man siya religious, temporal man nga pangagamhanan. So dili taka ka expect og masunod yun nang atong theology kanang gospel. mo na nga kung karon pananglit, no? Mudaog ning atong uh, trend ron nga usa ka leader nga the punisher. Now, sa theology, uh, wala pa gyud siya katunong. <laughs> oh, pero mo experience gyud taging king una na. Unya na ako yung example ana nga nahinumduman katong sa daang kasabutan hinoon. Nahinumdo mo atong ni ni bukad ni ni Na toy panahon nga ang katawhang Israel sa mga gira nila sa daang kasabutan sige sila kadaog sa gira kay katawhan gud sila sa Dios. Pero sa dihang nagsugod sila o kana ganing pagka pagbuhat o mga buhat nga kana bang dili maayo but po sabot. Sa dihang ang mga Israelitas musugod na galig buhat o daotan, dili po maayo din ilang sangputan. Doon na to'y panahon, nalimot ko nga unsang nga party sa daang kasabutan nga. Doon na to'y panahon gani nga ang kanaabang pagano nga kagamhanan ni Nabukod Nuzar, gigamit sa Diyos sa pagsilot sa iyang katauhan. But iposabot na atoy panahon liha sa daang kasabutan nga ang gipadaog sa Dios sa gira kadto noong katauhan nga gidumalahan og pagano sa ato pa gipildi hino ng katauhan katauhan sa Dios Nga man to kay ang mensahe sa Dios gusto niya pailhon pailhon ang iyang mga tao nga imis iya untang katauhan iyang pailhon nga kamo gani kung dili gali mo matinud anon sa akong pulong dili maayo ang inyong sangputan hmm. dumalahon mo og kanang mga leader nga bangis o kanang mo mo pilde ninyo hmm. Hmm. so mao na ang paghulagway na to nga naay panahon nga mutugot ang Dios nga muhari ang usa ka leader nga ingon anak nga muraba og himong kamot sa pagsilot hmm? sa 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 katauhan niya nga nagmasupilon gigamit niya ang kagamahan ng pagano sama sa kagamahan ni Nabucodnisar kay pagano man to. Oh. Di ba? Oh, naay mga ingon ang sitwasyon. So ingon ana pod ang kung dad-o na ito sa itong na ay mga senaryo ngayon na. Nga no nga naay mga panahon nga ang Dios tugta niya nga makabaton tag leader nga da punisher ngano man na tungod na pud ni sa atong mga kuan kana bang mga dili maayo nga kuan plus anang o oh. oh kana ang pagadik adik oh, bawal di man na oh, bawal man sa tung pagtuong ano mag adik adik magyuta o oh. Hmm. na nga no mi no mi jo kaysa ba very lahum ka ini mo analyze nang atong mga pangagamhanan pero sa atong pag-analyze dili, pag oh. dili pa na siya ingon ana regot. Oh. Dili pa na iyon ana. Mauna nga kung modaog manggali gud siya, no? So both ipasabot nga ang Diyos hm? Gi glider leader iyang gitugtan nga matagaan an glider leader nga da panisher. Nga naman, agi report na to. Agi report na to. Ngano man, kay kung mga buutan unta ta, ah kinig, siguro man gyud ta nga dili, panisa niya kung mga butanta, ta, di ba? <laughs> di ba? Unsa man poy ihawon niya og magbinut anta, di ba? <laughs> o ingon ana. So, ang paghukom ako dili man gyud ko kahukom niya kay laom kayo ang pamaagi sa Dios. Hmm? na nga labi na karono no. Hmm? Sige tang na o tagaan kita niya leader ngayon na sa ato pa siya mo ibutang gi, gi gibutang niya so kaya siya may ibutang niya sumutahod ta sa yun raman dili tama ihaw magbinutan lang ta <laughs> o, oh, magbinutan ta ihawon bago ta ang <laughs> ba? gawa siguro og oh, kanang goana sila pa ISIS na <laughs> okay kay lahi na po yun na ayaw okay. pataka lang pang ihaw no o oh, yun na so ani lang no Now, sa akong side, may ko nga, uh, palaw man na ang atong pagtuo. Especially kining Catholic theology. Kay, kung daghan galita nga kaantigo git sa Catholic theology. Now, kining pamaagi ron nga tungod sa atong pagkaway ayo tagaan ta sa ginoo o leader nga dapani sir Pero uh, sa atong pag, pagbasa sa Biblia, kay balo ko nga temporal ra Eh. Kaya ang gusto gyud sa Ginoo nga guberno, kanang kana gyung gugma gyud ang ipahari nga dili nang ingon ana. <laughs> di ba? Ang ang principle ana kanang giingon ni Paul sa Romans 12, bunon kag bato balos pan kaayo moy atong ibalos. Ngano man, kay balo mo kung muabot na sa atong panahon nga dili na taan ang dugoon nga style kanang patay ingon ani mangod. Ang nakita na to gud ani sa ugma damlag Siguro dili pa sa atong panahon ron kay murag tagaan magyutan niya o tuktan magyutan niya ang leader ng the Sir. No? So, ingon ani. So, siguro og damlag, ingon ani. Kung daghan tang uh, magmatinud sa atong pagtuo, sundo na to ng formula gali nga gitudlo ni Kristo. Uh, kung bunon kag bato balusag pan, then gi na ni ni Pablo diya sa Romans 12 nga mo gihapon nga kanang ang kaaway dili ni mo kuanon bakig batukan dili ni mo sana magbaton kag kaligot gut higugmaon gani pakanon pagali matud ni Pablo mo pasabot ang kadautan dili balusag kadautan kun dili kaayo kung daghan ta maghimo ana malukmay manggunang mga dautan Sample ragod, god ayo na kung dun na kay for example sa politika oh, dun na kay kaatbang medyo di kaganahan no murag way ayo ba si oh, Sige lag pangdaot nimo. Unya dili ka mo balos og pangpangdaot. Oh. Di ka mo balos Sa to pa magpaubos lang ka, magpaubos lang ka. Moabot ang panahon nga madaog nimo ang iyang kadautan pinagi sa imong pagpaubos. Sa ato pa uh, siya tungod sa imong humility, sa imong kaayo. So kung kung madala na siya ana, matuman na nang giingon sa Romans 12:21 nga overcome evil with good, sa ato pa ang imong kaayo mo'y nakapausab sa si imong kaatbang nga dili maayo. Di ba? Ingon ana, so kung daghan at maghimo ana, hangtod nga mahimo na gyud maayo. Kay maanad naman ta, ma-influence naman ta ng humility, wa na may magpataas. Kay kung dunay magpataas, dayon magpataas po ta, balos po ta, away humana na mo na yung gitawag hatred versus hatred o hatred begets hatred. Pero kung dunay hatred gani, balusan na itong pagpaubos na madugay, maulaw man ng magpataas. so, layo kung eh, magpataas, then sige na kagpaubos, di ba, maulaw lang magpataas, hangtod, magpaubos na lang po siya. Di ba? Oo. Oo. kung daghanat ng ingon na tanging, nana, diwa na'y problema ang atong katilingban. Kaya puros naman magpaubos Pero karon sa akong nakita, murag tagaan pagyod niya o leader nga sir <laughs> Agar po na na to. Oh, pero atong tahoro na. So kung siya gi mahimong leader na to, tahoro na to. Magcooperate and then dili ta mo focus ra ng dahas. At ato ning ipadayon ugma kay wa naman tay igong panahon. Wa naman tay igong panahon. So hinaot nga nakuha ninyo ang mensahe karon no sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan og wa pa ta mahuman ato ning ipadayon ugma pohon. Susamang oras og susamang istasyon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong uh, simbahan, inagi sa atong nga uh, halangdong obispo, diri sa Dayo sa Subdipolog, Monsignor Sibero Kaermari, uban banas mga kaperyan, kini ang ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Okay, hangtod, sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa si Espiritu Santo. Amen. Kamit-ngit, o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban o saan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katauhan, sa relihiyon o tinuhuan? O guban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan? Tungod ni na himugso na tao kining tulumanon, langdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat og na o mutubag na tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silver Dondoyano alias Veritas. Lambag sa kahitasan! LAMDAG SA KAHITASAN! Ang maong dilumanon inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6.30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2.30, ngadto alas 3 sa habon. Ito ang DXDR! 981 Sadipolog Número Uno Tatak RMN